Alright mga kakilay, nandito tayo ngayon sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Ito yung ano nila dito, rotunda sa Tukuran, Zamboanga del Sur mga kakilay. Saka ito yung Speed National High School dito sa Tukuran Elementary, Tukuran, Zamboanga del Sur. Yan. Ang ganda ng rotunda nila dito mga kakilay, oh. Oh, yun. Yun ang rotunda dito sa Tukuran, Zamboanga del Sur, mga kakilay. Ang kanilang ginagamit na ano dito, pampasayroan na ano, payong-payong yung tawag dito. Payong-payong. Yun yung pinaka madaling ginagamit nila dito. Tukuran, Zamboanga del Sur. Yan, M-Coop nasa likuran natin. Aurora Integrated Multipurpose Cooperative. Alright, tapos dito ang mga puno ng malalaking kahoy mga kakilay. Oh, ayan nasa likuran ko. Dito nagparking yung mga sasakyan kasi malamig dito mga kakilay. Ang lamig dito, malakas ang hangin. Tapos dahil sa mga malalaking puno dyan, no, mga kakilay. Dito tayo sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Kaya Tukuran kayo kung nakapunta kayo dito. Familiar mo to, nakapunta kayo dito sa Tukuran, Zamboanga del Sur, yon. Very familiar to na place kasi madadaanan lang to. Madadaanan lang to kung galing kang Pagadian City papuntang Cotabato, Lanao, dito madaanan mo tong lugar na to mga kakilay dito sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Kung galing din ka ng Lanao, punta ka ng Pagadian City, makadaan ka rin dito. Madaanan mo rin to ang Tukuran, Zamboanga del Sur.
Galing ka ng SND, Sultan Naga Dimaporo, kasi malapit lang yon dito sa Tukuran. Kabilang bayan lang. Tukuran, Zamboanga del Sur, tapos Sultan Naga Dimaporo na rin ang kasunod, mga kakilay, no. So malapit lang, boundary lang ng Zamboanga del Sur at saka Lanao del Norte. So yan, what's up? So daghang salamat sa panonood, mga kakilay. This is your Mr. Kilay Vlog, ang Mr. Kilay ng buhay niyo na nagsasabing ingatan ang kilay dahil kilay is life.